Ayan yung ating uulamin guys. Magsabaw tayo ng isda. Matambaka. Then, ang halo nating gulay is alugbati ulit. Dahil sa marami tayong alugbati. Yan yung ating alugbati. Binawasan ko yung aking alugbati. O, malalaki yung mga dahon niya.
Ayan, kasi malalaki na yung mga dahon ulit niya.
Yan. Tapos, yung isda ko naman, yan, hiwain ko lang siyang dalawang hiwa.
Mga dahon niya, oh. Ayan o, mga malalaki.
Yan, dalawang hiwa lang. Gawin lang natin siyang dalawang hiwa.
Ayan, dalawa. Ayan pala.
Para, pero ito, medyo malaki-laki man to.
Sa baba tayo mag-umpisa.
Siguro tatluhin ko siguro to. Ah, tatlo. Hindi, dalawang hiwa na lang. Dalawang hiwa.
Ayan, tayo manguha.
Yan.
Puro lang to siya alugbati yung halo ko.
Para maging apat siya. Lagay natin dito. Yan. Tapos lalagyan natin ng asin.
Kasi ang lalaki ng alugbati.
Para medyo magkalasa naman siya bago natin ilagay sa ating kumukulong tubig.
Halo natin siya isda.
Kunting asin lang yan siya guys.
Mga dahon lang tinatanggal ko guys.
Ayan, tapos magpainit na tayo ng ating
Kasi pag natanggalan siya ng dahon, tubo.
tubig. Itabi muna natin to. Ayan. Para makapagpainit tayo ng tubig. Salang natin to. Dahil anong oras na at gutom na tayo. Ayan, sinalang na natin. Oh, ayan siya. Tapos, sindihan para kumulo. Then, takpan sa kanyang mahiwagang takip. Ayan siya, guys. So, diba? Ayan, magpapakita naman tayo sa ating mukha. Ang hirap nito mag-ano ah. Ayan, habang naghintay tayo na kumulo yung ating tubig para sa ating sabaw na isda ng matambaka. Dito naman tayo sa ating alugbati. Hugasan lang natin ang ating alugbati. Yan, alugbati. Tapos, sibuyas dahon. Yan, sibuyas dahon lang yung ilalagay ko niya. Ilalagay ko. Hindi ko nahaluan ng ibang ano, ibang sangkap. Kundi sibuyas dahon lang siya.
Ihalo ko lang dito, ayan oh. Halo natin sa ating isda. Para paglagay ng isda, sabay din tong sibuyas dahon. Masarap kasi ang magsabaw ka ng isda, tapos alugbati yung ihahalo mo. Sarap na to. Hindi ko na siya hiwain yung aking alugbati. Kasi marami-rami naman siya eh. Diba lalaki ng mga dahon niya? Ayan, mga dahon niya. Oh. O, diba ang lalaki? Charot! Ang lalaki ng dahon. Oh, di mo na kailangan bumili ng gulay sa palengke. Pag magtanim ka talaga, pag masipag magtanim, meron nga anihin. Tagal naman kumulo yung ating, ano, yung ating tubig. Tignan natin. Ayan na siya guys. Dahil sa kumukulo na yung ating tubig, ito ilagay na natin yung ating pinakamalakas na isda. Yan, si Matimbaka. Sibuyas muna. Oh. Ayan na siya. Kunti lang yung aking nilagay na tubig. Para masarap naman kahit paano. Tapos takpan muna natin. Pakuluin. Tingnan natin guys kung nakulo na. Wow, kulo na siya. Pwede na natin ilagay ang ating gulay. Ayan, si mahiwagang gulay. Oh, ang ating alugbati. Mahiwagang gulay natin si alugbati. Ayan. O, diba? Ang lalaki ng kanyang dahon. Pag yan maluto, maliliit na yan. Oh. Kanyang kadahunan. Grabe talaga tong hindi ito siya sasarap. Tapos lagyan ulit natin yan siya ng asin. May asin na to kanina yung isda eh. Dahil sa matabang pa rin siya, ilalagyan natin ng asin. Ang asin, baw. Oh.
Tsaka, pangpalasa. Ating pangpalasa. Oh, napakadami na ilagay. Palasa natin. Tapos, mamaya na natin to siya tikman guys. Takpan muna natin siya. Yan, takpan ulit. Tingnan natin. Wow! Solid! Ayan siya guys. Oh, yung ating sinabawang isda na may alugbati at dahon ng sibuyas. Oh, kasarap naman ito. Wow! Mapapawaw ka. Dahil siya ay luto na guys, pwede na natin siyang patayin ng apoy. Patayan pala ng apoy. Shhh. Oh, di ba? Ayan na siya guys. Ayan na yung ating ulam. Luto na. Hanggang dito na lang guys.